Ano po sa tingin nyo? Ang papaya po ba ay abot kaya ng budget natin sa pang-araw-araw na lulutuin natin sa ulam ngayon? Nasa kangkungan na naman po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo mga kaibigan. Paano kasi kayang-kaya siguro ito ng budget ng nakararami. Kaya ito po ang pinipili kong gulay. Ngayon nilalahukan natin ng katitik na baboy para may lasa-lasa ng kaunti. Bago pa manilansik ng matindi itong ating liempong piniprito ko at pinapapula ko, eh hahanguin ko na po ha. Alam nyo na yun, pinrito nyo, kalahating kilo ng liempo, ipiprito, pumula, naprito, tapos. O ganyan, mapula na. Konting mantika lang to, gagamitin ko na po sa pagigisa. Buksan ulit natin ang apoy. O ngayon, umpisa natin sa sibuyas. Bawang. Maraming luya. O haluin po natin yan ha. Kapag ka mabango na at mapula-pula na, o tsaka natin ilalagay yung susunod na rikado. Papaya. Kaprasong papaya lang to. Dinagdag ko na. Nakita nyo naman, isang araw nagluto ako ng papaya. O, ito kapraso. Ito yung kaputol. Kesa naman sayote, di ba? Papaya na lamang. Baka nga yan eh, naaamot nyo na lang sa kapitbahay nyo nung nagdaang bagyo, nalaglag sa puno, di po ba? O, de libre. Nakaraos. Papatisan ko na po. Hindi na bagoong, dapat bagoong eh, patis na lang. O, lagay na natin tong isang latang gata. Lagyan ko ng kalahating tasang tubig. At baka po matuyo yung gata eh, hindi pa malambot yung papaya. Kung ayaw nyo po ng baboy, dapat talaga ito ang ilalagay ko, sardinas na may mantika. Yung nasa bote ba? Dapat yun ilalagay ko sa ibang pagkakataon na lang ha. Tignan nyo, 5 minuto na eh, matigas-tigas pa yung papaya. Lalagyan ko pa ulit ng kalahating tasa ng tubig para hindi po matuyo. O ayan, tinignan ko po, malambot na yung ating papaya eh. Ilalagay ko na po itong ating pechay. Siguraduhin nyo na malinis ang pechay nyo ha. Hugasan nyo ng mabuti yung pechay nyo at minsan mabuhangin yung pechay nyo eh. Eh ayaw nyo siyempre ipakain, lalo na sa asawa nyo, galing sa trabaho, pagdating napapagod, nagtrabaho eh. Ang hiyahain nyo, yung pechay nyo, tapos madumi. Dapat malinis siyempre para magustuhan ni Sir ang pechay. Di po ba? Sige. Takpan po natin yan at pakuluin natin sandali. O isang minuto lang to ha, mga kaibigan. Ayoko namang lutuin ng matindi yung pechay. Ilagay na po natin ito ha. Puro dahon ng kangkong. Yung tangkay, sinama ko na isang araw. O kangkong naman, dahon naman ngayon. Yan. Teka sandali, puro pechay ang nasa isip ko eh. Lagyan po natin ng giling labuyo. O hiniwa ko lang sa gitna ha, at baka naman mag-apoy ang bibig nung kakain kung marami kong lalagay. O sige, takip. O isang minuto nyo lang lulutuin yung dahon ng kangkong. Ganto-gantuhin nyo lang, nagmamantika na. Konting halo na lang ha. O tingnan nyo, ang ganda ng kulay, di ba? Parang laing. Saka po natin ilagay itong ating Lechonkawali. O yan. Naku po, eh, ewan ko na.
Isang halo lang ang gawin nyo ha. At pagkatapos po, patayin natin yung apoy. Nagustuhan nyo po ba? Ilagay nyo po yung comment nyo dito sa baba't binabasa ko. Naman sa mga kaibigan nating medyo hindi nagustuhan, hayaan nyo po, ulitin ko. At baka naman sa susunod magkaigat magustuhan nyo na. Si Ron Bilaro po.